Ito na nga pala yung update dun sa Blazing skin na pinalitan natin guys. At ito na nga pala siya, napalitan na nga pala siya dito ni Moonton guys. So ayun na nga pala, wala na rito yung Blazing skin sa akin ni Claude. At ating titignan kung totoo nga ba na wala na talaga yun. Kasi sabi pinalitan na daw ng epic na box, no. Tapos ito nga yung Claude natin guys. Kung makikita nyo, titignan natin yan. Hanapin natin dito yung kanyang Blazing skin guys, kasi yun yung pinapalit natin kay Moonton kasi gusto, hindi ko na nga naman nagagamit yan, kaya gusto ko isang epic na lang guys. At ito nga yun, tingnan natin guys. Ayun, wala na nga talaga siya guys, totoong napalitan na siya talaga. Ayun, oh, kailangan ko na siya dito bilhin. At titignan natin yung box na binigay ni Moonton kapalit ng Blazing skin ni Claude dito. Ito nga yun guys. So may laman nga siyang 47 na skin guys, no. Mga epic skin guys, tapos yung parang mga art skin ganun. Tapos ayan nga, kayo na lang mamili dyan guys kung meron kayong Blazing. Tapos nandito yung paborito nyong skin na yan, oh. Piliin nyo na lang, ipalitan nyo na yung Blazing skin na hindi nyo naman ginagamit kung meron naman. Tapos ang bala ko sana talaga dito guys, palitan na talaga yun, pero napalitan ko naman na kasi ginawa ko na eh, diba? Pinalitan ko na. Tapos ang naisip ko sana, kolektahin yung Venom dito or yung mga Saber skin. Kaso naisip ko, yung exclusive dito na recall para lang sa mga may skin na mga Venom tsaka mga Saber. Hindi pala yung magagamit ng ibang hero, no? Tulad nila si Cecilion. Kaya naisip ko, ano ba maganda para sa ano guys? Parehas naman to ginagamit ko eh. Itong kay Odette ba? Maganda ba to guys? Sa tingin niya, maganda ba to o itong skin na lang ni Pharsa? Para sa inyo guys, ano ba rito yung magandang kunin na skin? Base nyo na lang sa appearance. Ako naman itong ginagamit. Sa inyo guys, pag pinapalitan nyo yung skin nyo ng bounty, ay ng blazing skin, anong ipapalit yung epic skin doon guys? Share nyo naman sa ating comment section yung napili nyong skin.